Halos isang dekada na ang lumipas pero hustisya pa rin ang panawagan ng mga naulilang kaanak ng S A F forty-four. Kanina, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-alala sa kanilang kabayanihan. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Personal na pumunta si Pangulong Bongbong Marcos sa Philippine National Police Academy ngayong araw para makiisa sa paggunita ng ikasyam na taong anibersaryo ng pagkamatay ng S A F forty-four. Pagdating ng Pangulo, isa-isang binanggit ang mga pangalan ng S A F forty-four bilang pagpupugay sa kanila.
P O three Andres V. Duque Junior Cyrus P. Aniban.
Pinangunahan ng Pangulo ang pag-aalay ng bulaklak sa monumento ng S A F forty-four. Saka sila ginawaran ng twenty-one gun salute. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ng Pangulo ang mga aral na natutunan umano mula sa kwento ng S A F forty-four.
In their last hours in that place of honor, we can draw many important lessons. The lessons such as to put nation before self, to display courage under fire, to resolve to forge ahead, to never give up.
Giit pa niya, parang mababalewala ang sakripisyo ng S A F forty-four kung hahayaan nating manaig ang mga terorista at pababayaan ang sarili nating teritoryo. Ang mga naulilang mahal sa buhay naman ng S A F forty-four, hustisya pa rin ang panawagan makalipas ang siyam na taon.
Sa haba-haba ng panahon, wala pa rin nakukulong. Puro lang sila ano, yung mga sinabinibigay na mga pangalan. Pero gusto ko, hustisya sa lahat ng S A F forty-four. Yun lang ang masasabi ko.
Pati ang nanay ng isa sa S A F forty-four na si P O two Romeo Sempron, hindi pa rin daw makamove on.
Pag uwi isa sa bahay, dala, pinasalubungan ko pagka, yung mga makain, mga prutas, ano, kahit ano. Kaya hindi ko nalimutan, hindi pa ako nakamove on ngayon.
Maging ang dating director ng S A F na si Getulio Napeñas nakasama rin sa mga nilitis noon, ganito rin ang sentimiento.
I would like to see na mapailan ng kaso yung mga pumatay. Yung, kasi pinatay nila, murder yun eh, yung minasakar nila, may buhay pa, pinapatay. Alam nyo naman yun, nakita nyo yan. So, do you think justice has been served na hindi napailan ng kaso ang mga yon?
Ayon naman kay S A F Director Bernard Banac, regular ang ginagawa nilang pagre-review sa mga protokol ng mga operasyon ngayon para hindi na maulit ang nangyari sa S A F forty-four. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.